Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like at share. Kung nagustuhan ninyo, mag-comment sa ibaba. Maraming salamat, let's go, ituloy na natin ang kwento. Sa sandaling yun, masisilayan ang pangkat ni An Miaoyi at Fan Desheng na nagbibigay pugay, worry nag-aalay ng kanilang buong puso't kaluluwa. Mariing wika ni Fan Desheng, puno ng paninindigan at apoy sa kanyang tinig, humingi ako sa Dao Sect na dumating, upang kami tulungan at suportahan sa oras na ito ng kapighatian. Hindi nagpatumpik-tumpik ang ibang pangkat, agad silang sumabat na parang kulog na dumadagundong, ang dakilang Zhou Dynasty namin ay narito, dumating upang ipagtanggol at suportahan kayo. Sumunod ang tinig ng matandang ancestor ng Zhu family, mabigat at puno ng karanasan, na tila dumadaloy mula sa libo-libong taon ng kasaysayan, ang Lingzhou Zhu family ko ay narito, buong tapang na dumating upang ipagtanggol kayo. At si Zhu Wachen, nakatindig na parang espada ng langit, mariing idinagdag habang kumikislap ang determinasyon sa kanyang mga mata, ang Xuanji Sword Sect ko ay narito, buong lakas na dumating upang ipagtanggol kayo. Nang marinig ang lahat ng yun, tumindig ang sect leader ng Feathered Immortal Sect, at sa tinig na puno ng pasasalamat at dangal ay kanyang ipinahayag, sa ngalan ng Feathered Immortal Sect, lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng kapwa Daoist na dumating upang kami suportahan. Ngunit biglang natigilan ang lahat, sapagkat mula sa kalangitan ay bumaba ang mabigat na presensya ng banal na halimaw ni Ye Junlin, si Aken, ang kanyang aninoy bumalat sa buong himpapawid, at ang mga cultivator ay napahinto, nanginginig sa takot at paghanga. Isa sa kanila ang mariing nagsabi, yan ba ang Kunpang, ang banal na halimaw? Sa wakas, dumating na si Immortal Ye. Dagdag pa ng isa, nanginginig ang tinig na may halong takot at pagkamangha, isang makapangyarihang Demon Emperor, nasa rurok ng Tribulation Crossing, at ngayon naging isang mount, hindi ka panipaniwala. Samantala, sampung araw ang lumipas, sa loob ng Feathered Immortal Sect, isang nilalang ang galit na galit na binasag ang isang gamit, tanda ng kanyang matinding puot. Doon, makikita sina Wan Changwei, ang sect master ng Feathered Immortal Sect, at si Elderly na nag-uusap ng mariin. Mariing wika ni Elderly, puno ng pagkabahala, Sect Master, nabigo ang pagsubok sa mana sa Fallen Immortal Island, ano ang susunod na utos ng God Envoy? Agad namang sumagot si Wan Changwei, matatag at puno ng paninindigan, ang God Envoy ay nag-utos na tipunin natin ang lahat ng powerhouse mula sa labing apat na estado ng silangang rehiyon, upang bumuo ng isang coalition army, at sama-sama nating salakayin ang madilim na bangin, ang Dark Abyss.
Nang marinig ang mga salitang yon, nanlaki ang mga mata ni Elder Li, bakas sa kanyang mukha ang matinding pagkagulat, nanginginig ang kanyang tinig habang nagtanong, ano, salakayin ang Dark Abyss, hindi ba't kaalyado natin sila? Dagdag pa niya, puno ng pangamba, maaari bang dahil sa matinding pinsala ng Dark Abyss mula kay Ye Junlin, wala nang pag-asa ang Stargate Clan, kaya ba nila ito tatalikuran at susuportahan na lamang ang Yuhua Gate bilang bagong pinuno? Bago pa man siya tuluyang makapagsalita, mahigpit na ikinuyom ni Wan Changwei ang kanyang kamao, nag-aalab ang galit sa kanyang dibdib, mariin niyang wika, ang Dark Abyss ang ninunong lupain ng God Envoy, paano nila basta-basta itong iiwan? Dagdag pa niya, mabigat at puno ng puot ang kanyang tinig, dahil ipinipilit ng God Envoy na tipunin ang lahat ng powerhouse, hinala ko'y nakapagtayo na sila ng bitag, hinihintay lamang nilang hilahin tayo, kasama ang mga eksperto ng silangang rehiyon, at saka nila buburahin lahat sa isang iglap. Nang marinig ito, ngumisi si Elder Li, puno ng kasiyahan at paghangang may halong kasamaan, mariin niyang sinabi, Sect Master, napakatalino niyo, kapag nagtagumpay ito, wala nang kakayahan ng silangang rehiyon na lumaban sa atin, ang Feathered Immortal Sect natin ang magiging walang kapantay, at mamumuhay sa kapayapaan. Dagdag pa ni Wan Changwei, puno ng kumpiyansa, tama, ang mga puwersang mula sa labas ng rehiyon ay walang awa, tama ang desisyon nating kumampi sa Feathered Immortal Sect, gaya ng sabi nila, ang matalinong tao ay umaangkop sa panahon, at sa huli, mariin niyang isinumpa, Ye Junlin, ngayon ay magiging masunurin kang alay sa libing ng Feathered Immortal Sect. Balik sa kasalukuyan, sa sandaling iyon, makikita ang dambuhalang si Aka na malakas na humihiyaw, ang kanyang tinig ay parang kulog na dumadagundong sa kalangitan, ang mga cultivator sa ibaba ay nanginig sa takot, worry na dudurog sa bigat ng presensya, isa sa kanila ang mariing nagsabi, ito ba ang kapangyarihan ng banal na halimaw na kunpang, hindi na ako makahinga sa sobrang presyon. Dagdag pa ng isa, nanginginig ang boses habang bumabagsak ang kanyang tuhod, masyadong nakakatakot, hindi na tumitigil sa panginginig ang mga binti ko. Sa kabilang panig, makikita ang pagkasindak ng mga miyembro ng Feathered Immortal Sect, ngunit nanatiling tahimik si Sect Master Wan Changwei, sa kanyang isip, mariin niyang winika ng may paghamak, napaka-engrande ng dating, ngunit ito na ang huling sandali mong magmayabang. Samantala, makikita si Ye Junlin na marangyang nakatayo sa likod ni Akan, Wari hari ng kalangitan, marahan niyang sinabihan ang kanyang banal na halimaw, Akan, hinaan mo ng kaunti, masyado mo silang tinatakot. Ngunit bigla na lamang natigilan ang lahat ng lumundag sa gilid ni Ye Junlin si Zhu Wachen, masaya itong nakaluhod sa koto, tila nag-aalay ng buong paggalang, at mariing wika, Senior Ye, isang dakilang karangalan na makita ka pong muli. Napakunot ang noo ni Ye Junlin, bahagyang nagtaka, saka mariing sambit, at sino ka? Oh, naaalala ko na, si Little Zhu, tama.
Mula sa ibaba, bahagyang natigilan ng mga cultivator, nagkatinginan sila, halos hindi makapaniwala sa kanilang narinig. Isa sa kanila ang mariing nagsabi, ang numero unong Sword Immortal ng silangang rehiyon, tinawag lamang na Little Zoo, tama ba ang narinig ko? Sa panig naman ni Sect Master Wan Changwei, lalong lumalim ang kunot ng kanyang noo, malamig ang kanyang ekspresyon habang nagbubulong sa sarili, ano, si Zhu Wachen ay labis na ma-pride, paano niya titiisin na tawagin ng ganun, at dagdag pa niya, puno ng paghamak, Ye Junlin, masyado mong tinataas ang tingin mo sa sarili mo. Sa sandaling yun, makikita si Zhu Wachen na tahimik, ngunit dumilim ang kanyang ekspresyon, at sa isang iglap, nagbago ang kanyang mukha, masaya niyang inilahad, ah, narito si Little Zhu. Nang marinig ito, halos himatayin sa matinding gulat ang mga cultivator sa ibaba, napanganga sila, sabay-sabay na nagsabi, ano, ito pa rin ba ang dating aloof na white-robed sword immortal? Halong pagtataka at inis ang bumalat sa isip ni Wan Changwei, mariin niyang winika sa sarili, paano nangyari ito, ganun kalaki ang pwesto ni Ye Junlin sa puso niya. Sa puntong ito, makikita si Ye Junlin, nakatayo sa ere, wari hari ng kalangitan, mariin niyang sinabi, puno ng kapangyarihan, nandito na ang lahat, napakaraming pamilyar na mukha. Mula sa ibaba, masiglang wika ni Fan Desheng, sabay bigay pugay, Immortal Ye, sa ngalan ng aming sect master, magalang kong binabati kayo. Sa gilid naman, malumanay na wika ni An Miaoyi, puno ng damdamin, Young Master Ye, hindi ko inaasahan na makikita kitang muli bilang isang immortal, mukhang hindi ko na talaga kayang makahabol sa'yo. Nang marinig ito, agad bumaba si Ye Junlin, marahan niyang hinimas-himas ang ulo ni An Miaoyi, ngumisi, at malumanay na sumagot, may pagkakataon ka pa, ngayong nabuhay muli ang Kunlun, kung makakamit mo ang Celestial Fate balang araw, maaari mo pang lampasan ako. Samantala, sa kabilang panig, masayang sumabat ang matandang ancestor ng pamilyang Zhu, kumukuway pa ito, puno ng sigla, habang mariing wika, Immortal Ye, mula nang umalis kayo sa aking tahanan, labis ko na po kayong namiss, naaalala niyo pa po ba ako? Napakunot ang noo ni Ye Junlin, nagtaka, saka mariing tanong, at sino ka naman? Agad lumapit ang matandang ancestor ng pamilyang Zhu, yumuko ito, nagbigay ng matinding respeto, at mariing pagpapakilala, ako ang ninuno ng Lingzhou Zhu family, minsan akong nagdaos ng handaan, at pinarangalan mo ako sa pagdalo, para sa iyo, personal kong pinutol ang kapangyarihan ng dalawa kong sariling anak. Nang marinig ito, bahagyang natigilan si An Miaoyi, bakas sa kanyang mukha ang pagkagulat, mariin niyang wika, hindi ko inasahang ganun pala si Immortal Young Master Ye.
Agad namang nagtanong si Ye Junlin, nakakunot ang noo, malamig ang tinig, anong ibig mong sabihin na ganong klaseng tao? Pagkatapos, matalim niyang tinitigan ang matandang ancestor ng pamilyang Zhu, bakas sa kanyang mukha ang matinding inis, mariin niyang winika, puno ng pananakot, kung ayaw mong mamatay, magpaliwanag ka ng maayos sa immortal na ito. Nanginginig ang matandang ancestor ng Zhu, takot na takot, ngunit mariing sumagot, ang ibig kong sabihin, ininsulto ng dalawang hayop na iyon ang minamahal niyong disipulo, ang Blade Demon, kaya kumilos ako ng makatarungan laban sa sarili kong dugo. Sa sandaling yun, mariing sinabihan ni Ye Junlin ang matandang ancestor, puno ng pananakot at paghamak, matandang hanggal, dapat mag-isip-isip ka muna bago ka magsalita ulit. Ngunit bigla siyang natigilan nang bahagyang lumapit ang sect master ng Feathered Immortal Sect, yumuko ito, nagbigay ng respeto, at mariing pagpapakilala, ako ang sect master ng Feathered Immortal Sect, si Wan Changwei, ang nagpasimula ng Coalition Army na ito, pagbati, Immortal Ye. Nang marinig ito, agad na lumingon si Ye Junlin, bahagyang ngumiti, ngunit puno ng panunuya ang kanyang tinig, ikaw pala ang sect master ng Yuhua Gate, kahanga-hanga nga ang malalaking sekta, kahit pinuksa ko na ang napakarami ninyong tao, nagawa mo pa ring tipunin ng ganito karami, hindi masama, hindi masama. Agad na tumugon si Wan Changwei, mariin ang kanyang tinig, Immortal Ye, nagbibiro naman kayo, kung may isang bagay na marami ang Feathered Immortal Sect, iyon ay ang mga tao. Agad namang sumingit si Ye Junlin, puno ng panunuya, ah, tama, yung Saint Child nyo na nakipaglaban kay Akan ko at nauwi sa pagkalublob sa latrine, nasaan siya? Bahagyang napailing si Wan Changwei, marahan ang kanyang sagot, ang Saint Child ay nasa Yuhua Gate pa rin, kung sakaling mamatay ako sa Dark Abyss ngayon, kailangan niyang pamunuan ang kabuuang gawain ng sekta. Sumagot si Ye Junlin, casual na nangungulikot ng kanyang tenga, sa madaling salita, siya ang maiiwan para ayusin ang kaguluhang iiwan mo, tama? Pagkatapos, agad siyang tumalikod, nagwagayway ng kamay sa itaas, si Wan Changwei ay napakuyom ng kamao sa matinding inis, mariin niyang wika, kung ganun, sana kayanin niyang ayusin ang gulo mo. Sa sandaling iyon, lumipad si Ye Junlin patungo sa likod ni Aken, kasama ni na Fan Desheng at Zhu Wachen, bakas sa kanyang mukha ang matinding kumpiyansa, mariin niyang ipinahayag, tama na ang kamestahan, maghanda ng umalis. Pasigaw na sambit ni Zhu Wachen, puno ng alab, lahat, sundin si Senior Ye at durugin ang Dark Abyss. Masiglang dagdag ni Fan Desheng, tulungan si Immortal Ye sa pagwalis sa Dark Abyss at lumikha ng panahon ng kapayapaan para sa silangang rehiyon.
Walang pagdadalawang isip, agad na sumunod ang iba pang grupo ng mga cultivator ni Ye Junlin, bakas sa kanilang mukha ang matinding determinasyon, handang lusubin ang mga nilalang mula sa Nether Abyss. Samantala, napakunot ang noo ni Wan Changwei, bakas sa kanyang mukha ang matinding galit at paghamak, mariin niyang bulong sa sarili, "Ako dapat ang commander ng Coalition Army na ito, pero lahat kayo ay sumusunod sa kanya, hintayin mo lang, magbabayad ka." Makaraan ng ilang sandali, sa pasukan ng Dark Abyss, dumating ang Kunpang kasama ang iba pang grupo ng mga cultivator. Matalim ang titig ni Zhu Wachen sa entrance ng Nether Abyss, mariin niyang wika, "Nandito na tayo, sa unahan ay ang pinakadelikadong lugar sa silangang rehiyon, ang Dark Abyss." Mariing sambit ni An Miaoyi, sabay higpit ng kanyang kamao, winasak ng lubusan ni Young Master Ye ang mga fiend ng Dark Abyss nung nakaraan, sa buong puwersa natin ngayon, lilipulin natin sila. Masiglang inanunsyo ni Fan Desheng, tama, naghihingalo na lang sila, ngayon, pupuksain natin ang lahat ng kasamaan kasama si Immortal Ye at ibabalik ang kaliwanagan sa silangang rehiyon. Kumpiyansang wika ni Zhu Wachen, nandito si Immortal Ye, kaya walang saysay ang mga fiend ng Dark Abyss, masiglang dagdag ni An Miaoyi, sundan si Immortal Ye, sugod, at sa walang pagdadalawang isip, mabilis silang lumipad, kasama ang iba pang grupo ng mga cultivator, papasok sa Nether Abyss. Nang makita ito ni Wan Changwei, ngumisi siya ng may paghamak, dumilim ang kanyang mukha, malamig niyang bulong sa sarili, mabuti, nahulog na sa bitag ang mga hanggal na ito.